Wait, what? Ba't may nagapang dyan? Ba't may nagapang? Wow, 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 wow. Tago. Ba't ang laki mo? Yo, what's up guys? Welcome to my channel. At tayo ngayon ay maglalaro ng isang larong Skinwalker. Skinwalker lang daw yung mga target natin. Like this. Tama ba ako? Ay, hindi pala. Basta Skinwalker. Okay, so sasabihin naman ata sa atin kung ano yung mga yon, ano yung mga papatay na dapat natin patayin. Okay, so let's start this. Makisama na tayo dito sa mga to. Sama ako! Okay, to. Sama ako, men. Meron tayo. Okay, naapat na tayo. Apat na tayo dito, men. Apat tayo. Nakaganto pag nasa lobby. Teleporting. Ano to? Don't let anyone enter this village. It's just civilians right now. Don't shoot them. Alright, so simula ng ating day 1. Ha? Simula ng ating day 1. At ito, may sniper tayo dito. Okay, so magiging charger tayo ngayon. Ba't nandiyan si Dennis? Okay, so meron bang kakaiba sa inyo? Ha? Wala, wala, wala. Okay, pasok! Alright, lahat kayo ay positive. Ay, negative. Oh, wait. Civilian yung na-target natin. <laughs> Baril ako ng baril. Okay, normal naman. Tingin ko, normal. Normal ka ba? Kahit. Mga normal kayo, ha? Sure kayo. Ito. Bakit ka nakaganyan suot? Okay, mga normal. Ba't nandito si Eren? Wait lang. Ba't may motor? Ito. Pasuri-suri. Wait lang, ito. Pasuri-suri ka. Oh, di ba? Skinwalker yan, man. Okay, ito, nasa likod. Ba't ka nakatawa? Bakit ka nakatawa? Ay, putek. Civilian. Sino pa? Ah, ba't ang bilis mo? Ba't ang bilis mo, ha? Ba't ang bilis mo? Weird walk. Sino yung nakapasok, men? New detection. New detect shot. Twisted. Ah, pag ganyan yung ano niya, ba't walang nakapansin sa inyo? Okay. Okay. Mga normal naman kayo, no? Mga normal. Alright, ito. Ito. Ba't ang haba ng kamay mo? Ha? Ba't ang haba ng kamay mo? Ito, bakit ganyan ulo mo? Bakit ganyan ulo mo? Aha, wala mo nakatawa. Ba't ka nakatawa? Bakit ka nakatawa? Bakit? Ay, civilian pala yan, sorry. Ang laki nito. Ang laki mo, ang laki mo, ang laki mo, ang laki mo. Okay, wala namang kakaiba. Wala namang kakaiba sa inyo. O, ba't ang bilis mo? Ay, hindi, okay lang. Normal lang. Sino yung nakapasok? Ah! Ayun yung babae niyo, weird duck. Ah, oo nga, no? Alright, alright. Nagbabalik tayo dito. At tayo magja-judge na naman sa mga tao. Normal yan, normal. Normal yan, mga yan. Pasok na kayo. Ito. Bakit nakaganyan yan?
Pote ka! Ha? No animation. Okay, mga normal, mga normal. Okay, okay. Negative. Negative, negative, negative. Ito, ito, ito. Ba't ang laki ng tiyan mo? Ba't ang laki ng mga normal? Ito, ito, laki ng tiyan, oh. Laki ng tiyan, oh. Laki ng tiyan. Ito, ito, ang haba ng kamay, ang haba ng kamay, ang haba ng... Ay, may loot. Pwede ba tayo mag-sprint? Oo, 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 oo. Anong ginagawa mo? Nakaganyan ka? Sabihin, huwag mo sabihin normal na tao ka. Ito, normal, normal ka ba? Normal ka? Ito pa, isa. Tingin nyo normal kayo? Tingin nyo normal kayo? Okay. Ba't nakabalik ko? <laughs> Ba't nakabalik ko yung mga yan? Oh. What the heck? Ay, putik. Ang laki-laki na ng mata, hindi nyo... Alright, alright. Nagbabalik ulit tayo sa ating duty. Sa ating duty na walang makakalagpas. Oh, oh. Bago pumunta, mga normal ba? Okay, mga normal. Pas kayo sa aking test. Eto, normal ka ba? Okay. Oo. Parang weirdo yun. Oh, balbas sarado ka. Okay, wala namang kakaiba. Aha. Walang kakaiba dito. Sige, pasok lang, pasok. Taga-check lang ako dito talaga, men. Taga-check lang ako ng mga nakakalusot na ano, skinwalker. Ano, tulad nito. Ay po, di ba? Skinwalker pala yun, putik na. Nanghula lang ako kung sino babarilin ko kasi wala akong mapatay. Wala naman sigurong kakaiba, no? Alright, baka may nakano sa inyo. Ba't ka nag-snipe? Okay, okay. Wala namang anonymous sa inyo, ha? Ito. Okay, hindi. Civilian pala yun. <laughs> Sorry, sorry. Night. Sell skinwalker in the bank and upgrade your defense. Wait lang, papasukin niyo ako, putek na yan. Wait lang, papasok. Okay, pwede pala tayo pumunta dito eh. Okay, so get cash. Para mag-sell. Ah, dito. Okay, play skinwalker. Meron ba tayong skinwalker? What do you mean may namatay? Sino? What the heck is ito? Okay, pistol kailangan natin dito, men. Pistol tayo. Sino ba yung mga yan? Ano, ha? Ay po, teka, isa na lang ako nandito. Diyan ka lang, diyan ka lang. Oo, sabay, sabay, lalayo ka, lalayo ka sa akin. Bawal ka lumayo. Buti hindi tayo naubusan ng bala. Putik, wala na akong bala. For now, wala namang skinwalker, kaya bili muna tayo ng bala. Op, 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 double check, double check. Okay, wala, wala. Okay, so punta tayo dito sa weapon store at bili tayo ng ammo. Tayo ng ammo natin, men. Purchase! Alright. So, another day again. So, balik tayo sa pagiging <laughs> sniper. Tayo na lang kasi mag-isa dito, min. Ang hirap na ito. Okay, so where's those people? Ah, ito. Putik ka. Una pa lang skinwalker. Agad. Pangalawa, ha? Pangalawa. Sino? Ah?
Hindi ba normal yan? Ah, weird. Oo nga pala, hindi ko chinecheck yung mga mukha. Alright, so may mga kasama ulit tayo dito para may katulong tayo. Alright, normal. May ibon. Wait! Skinwalker yun? Paano malala? Asan na iba? Okay, normal yan si Eren. Aha. Normal naman kayo. I don't know. So, ito si Dennis. Potek na yan. Alright. Normal, normal, normal. Oy, what? Ba't may nagapang dyan? Ba't may nagapang? Ha? Ano yan? Nagtatago ka pa, ha? Alright. Alright. Oh. Wow. Hindi ka pwede dito. Totoy. Hindi ka rin pwede dito. Okay, okay. Isa ka pa, isa ka pa, isa ka pa. Ba't delay yung sound? Pag nabaril ako, bakit delay, ha? Ito pa, ito pa, ito pa. Okay, hindi. Normal nga siya. <laughs> Oh, sino yun? Ito, ito, malaki ulo. Akala ko hindi natin mahahabol eh. Ito pa, ito pa. Ayan pa, ayan pa. Okay, mga normal. Managa. Pa! Muntik na ako tuloy. Wow, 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 wow. Ba't galing sa likod ko yan? Ba't galing sa likod ko yung putik na yan? Alright, so 7 na. 7 na lang yung pistol ko. Ba? Saan galing yun? Grabe, ang daming namatay. Oh, wait, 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 wait. Nahabol siya. Wala na pala akong ano. La, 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 la. Okay, bawal ka dito. Putik ka. Okay, nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka? Ano? Ano, Toy? Ano? Ano, ha? Ano? Ha? Sino pa isa? Ba't may nagte-teleport? Ah, hindi siya, ano, effective sa mga skinwalk. So, nalabas sila yung mga itim. Nalabas lang sila pag gabi. Okay, mga normal naman kayo. Ito hindi normal yan. Ah, nasasayang ko yung mga pera. Nakakainis. Wow, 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 wow. Okay, tamaan ko na, tamaan ko siya. Ito, pasuray-suray ka. Huwag kang magtago dyan, ha? Huwag kang magtago dyan. Huwag kang magtago. Ano, ba't ang laki mo? Ba't ang laki mong putik ka? Oh, wow, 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 sino to? Ay po! Nakain. Alright, so dito na lang tayo tatambay, no? Naglalag ba ako, men? Okay, potek. Naglalag na ako. Sana naman, hindi na tayo ma-DC. Alright. Oh. Bakit green? Bakit green ang mata mo, ha? Bakit green ang iyong mata si... Okay, dami agad. Okay, so may kakaiba ba sa inyo? May kakaiba? Wala naman. Alright, no face. <laughs> Naka, ano tayo? Naka-swerte tayo yung banat. Wow, sino to? Normal ka ba? Sabihin mo lang kung normal ka. Alright, alright. Superhero, kailangan ng tulong. Okay, okay. Ang dami pala yung namatay. Oh, yun, yun, yun. Sa dulo, sa dulo, ayun, oh. Ayun, oh. Kala mo hindi kita makikita, ha? Another loot. Meron. Wow, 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 wow. Sino yun? Wala na. Bakit nyo hinayaan? Bakit nyo hinayaan? Weird tang potek na yan.
Salukuyan tayo nagmamatyag ng mga kakaiba yan katulad yan, no? Kupal ka ba, ha? Alam mo, papalpasin kita dito. Ba't na ganyan ang mga ano, leg mo, ha? Ba't na ganyan leg mo? Huwag ka magtago sa mga normal. Hindi ka normal to. I-tsempohan natin to, ha? I-tsempo ka sa akin to. I-tsempo ka. Alright. Ito, ba't ang laki ng mata mo? Nakita rin kita. Nakita rin ako ng malaki mata. Okay, nagapang. Ito, nagtitricks. Ito, ang laki putik na yan. Easy target. Ito, haba ng kamay. Pangarap mo bang maging si Luffy? Okay, mga normal na naman na. Oh! No way! Ritang, putik. Lagi ako nadadali ng mga yan. Alright! Una pa lang, may nakita agad ako. Putik kayo, ha? Eh, ano kayo? Magamo kayo dito, men. Ano ha? Putik mo. Cosplayer na manginginom. <laughs> Ito, may pasuray-suray dito, ha? Hmm? Talikod ka pang putik, ha? Ang laki mo! Oh, ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis, oh. Ang bilis pa kay Flash. Okay, normal ba mga mukha nyo? Normal ba? Okay, normal naman. Okay, mga normal. Sabi sa inyo, pag nandito ako, walang makakaligtas na kahit masama ng skinwalker. Okay, ito, ang laki ng dila. Lagi ako nadadali sa'yo. Body to. <laughs> Ba't walang body yun? Ayun, oh. Walang body. Hindi matamaan. Headshotin natin. O yun, patay. Ba't walang body yun, potek? Ang weird. Skinwalker nga, di ba? Anong asahan mo sa mga skinwalker? O, di ba? Okay, nice one. Itong putik ang Arabo ka, ha? Oh, bata. Normal. Ito, alien! Hindi ka kadapat-dapat dito. Hindi ka karapat-dapat dito sa aking base. Okay, no, normal naman yung mga mukha nyo, no? Ito hindi. Ito yung hindi, ha? Ayan yung hindi. Patay. Okay, sige, pasok lang, pasok. Mga normal naman kayo. Yung mga normal lang, pasok lang kayo. Hindi naman kayo mamamatay. Except lang pag napagtripan ko kayo. Uy, night 1! Tapos na palang ating day 1. Of course, there is a fucking skinwalker na kulay itim. Ha, ayan o, ayan o. Ayan o. Ang bala, ang bala, ang bala, ang bala. Naglag pa ako, potek. Naglalag ako. No way, naglalag ako. Lag ako, men. Sorry. Okay. Patay. Patay ka, boy. Okay, dito ka, boy. Revive natin to, revive. Revive natin. Alright. Ano nangyari sa kanya? Oh, ano, ha? Ano? Ano, macho? Ay, potek. Nawala. Okay, so equip na natin yung sniper natin. Wait lang, parang mas maganda sa taas. Yan, dito tayo, dito. Yan, katulad nitong alien na to, ha. Itong nakatalikod. Itong pasuray-suray. <laughs> Binabalik ko yung katawan, potek na yan. Okay, itong nagtitricks. Naglalag ako, potek. Itong kalaban ko, yung <laughs> ano, itong pinakamalakas na skinwalker man, yung wifi. Okay, wala namang kakaiba sa mukha. Maliban dito, ano yan? Parasite ba yan? Oo nga, parasite nga. Oh. What the heck?
May nakaligtas na naman weird walk. Paano mo malalaman yon? Ah!